So hi guys, good morning and welcome back again to our YouTube channel, Pastor Jen is back. And ang gagawin dito sa farm mga kapatid ay maglipat tanim tayo ng mga fruit bearing. So before that, we ask to pray. Thank you Lord for this day, and I pray to you, my God, pagpalain mo po mga itatanim po namin, at Lord God, dalangin po namin na ingatan mo at uh, higit sa lahat Lord, gaganda po ang mga itatanim po namin. We thank you Lord God, protektahan mo at Lord God, soon in your time, Panginoon, ay magbubunga mga to. In Jesus name, Amen. So tara, samahan nyo kaming magtanim. Yan.
So yun, ang una natin pong itatanim ay rambutan. Nabili po namin ito sa Santa Barbara at uh, na, malaki na po siya. Ang sabi po ng uh, napagbilihan namin, nasa two years to three years po magbubunga na po to as long na naaalagaan. So tinanim natin siya malapit po sa fish pan natin upang sa ganun pag lumaki po mga kapatid, may lilim po yung ating mga alagang mga isda. So yan, mas malaki pa po sa sa akin, pero ang binta po lang na pagbilhan po lang namin dito ay three hundred fifty lang po mga kapatid. So praise the Lord. Ang pangalawang itatanim din natin itong rambutan ulit. Tingnan niyo po, mas malaki siya kaysa sa akin. Ito po ay nabili lang namin ng three hundred fifty. At ang kagandahan po mga kapatid, kapag nagtatanim po tayo ng prutas, dumarating po yung panahon na hindi na po tayo bibili ng mga prutas dahil uh, may mga tanim na po natin. Ang mahal po ng rambutan pag talagang uh, namumunga sila, nasa one hundred to one hundred twenty per kilo, at soon mayroon na tayong pipitasin na bunga po ng ating rambutan. Malaki na po siya at babalik pa kami para bumili. Ang pangatlo po na itatanim natin, yung dwarf po na nyog, at uh, maliit pa lang yan, mabubunga, magbubunga na din. three years din daw po ang uh, guguhulin natin, to four years magbubunga po, sabi po ng nagtanim. Hindi ko po sure, pero yun naman po yung sabi sa atin. Yung dwarf po ito, yung hindi siya lalaki ng mataas. Uh, maliit pa lang, nagbubunga na din po mga kapatid. So praise the Lord dahil uh, Uh, unti-unti pong inaayos natin yung farm at uh, by grace of God, wala naman tayong malaking pera, kaya kung merong kunting pera, binibin-, binibili po natin ng mga fruit bearing upang sa ganon, mas maganda po na soon may mga mapipitas po tayo na fresh na mga prutas dito sa farm. At uh, kwentong, kwento ko lang po mga kapatid, itong lupa na to ay uh, nabili na din namin, bigay po ng kapatid ko. At ito ay, ay uh, avocado din to kapatid na bini, uh, nabili din namin doon. At uh, mura din po ito, two hundred fifty. So maganda din po yung benta po nila. So praise the Lord dahil unti-unti po mga kapatid ay naaayos natin yung farm. Nakapagtanim na tayo ng mga gulay, nakapagtanim na tayo ng mga prutas. Soon in God's time, kung meron tayong budget at i-bless tayo ni Lord, uh, gusto sa amin sana namin, pinapanalangin na magkaroon kahit kunting uh, uh, swimming pool din dito at uh, pagtulugan natin. Kung bless ni Lord, thank you Lord. Po, puro kung hindi, magpasalamat pa rin tayo sa mga bagay na binibigay nila sa atin. At uh, sa maliit o malaki, magpasalamat tayo sa ating Diyos na buhay. So ito po yung ginawa namin ng aking ama. Ang cameraman namin dito ang aking asawa. Praise the Lord dahil nakapagtanim na kami ng uh, mga prutas. Susunod po na itatanim namin by grace of God, lansones at saka mga fruit bearing na iba. God bless us all and to God be